Nila.
Oo, giabaga sa buhatan ang galastuhon.
mayo, mayo.
Sa pagpatambal sa rider kay ang tuong paa sa lady rider pagyud, Radyo Mandong. Nabali daw.
Pasti.
Tungod sa kakusog sa impact.
Kinsa may di mabali in town adto day? Nga maayong pagkabunal sa bungbong in town ni adtong rider. Nya nabunal pag yun sa bungbong na nalambos pag yun siya sa pavement sa karsada.
Yes. Unya, Radyo Mandong, sa dihang nagpagawas og statement si Abude, nasuko ang mga netizen. Niyan na sila, palusot pa man mo. Kaklaro anang double solid lane. Ni U-turn gyud mo diha. May gali kay nakuhaan og video. Nguni adobo humba. Ako yawag pag <laughs> murag sayo kayo ang ano ha, ang kining pamahaw nga pangalan. <laughs> Si Ferdy Heverola ingon pud siya nga palusot man na, Sir Abude. Kaklaro anang sayop sa mga sakop nimo. Maoy mo patuman sa balaod pero maoy mo una og supak. Hambog ray gaayo ninyo. Mo ingon niya, Radyo Mandong ha. Pero mangutan ako, Radyo Mandong, naa ba nay mga like special treatment ang traffic enforcers kung naay mga operations ngayon na kung naay makita kay ana man ang ilahang baruganan. Naay nakita nga duha ka motor dito sa may seawall, ilaha untang susihon mahong nag U-turn. Unsa ba na? Kinahanglan ba gyud sila nga pag naay mga makita ngayon ana nga susihon mo supak gyud sa traffic rules na yung mga Oo.
Bitaw. Dapat yun. Careful pod unta sila. Dapat tan-aw pod siguro pod unta sila sa kanang naas likod nga mga sakyanan. Or siyempre kay siyempre expected man gyud na diha nga ang mga sakyanan diha dairen sa kuan gyud dili nga na slow moving, naagi speed dairen, daghan man sila didto. Na man dito'y body dito sa likod. O katong body ni naog. Unya gaidan bagya kasama ang ilahang nga mobile unit nga muyuton biha. Sinyas ko. Ana ba? Mura maggoy mga seminar ni tawana. Oh, kinaog din kato.